Eh, naka-live ka ba?
Hindi. Kinuha ka.
Bubuti ka na eh.
<laughs> Ikaw ha?
Bagsak sana yan.
Ah, payat na eh.
Ha? Bayad na ba?
<laughs> Nine months pa, ang bubunuin yan.
<laughs>
Oh.
Okay na?
Sino okay?
Okay na?
Sino?
Ay, maglalike na tayo. Magla-live din tayo.
Video lang.
Live tayo sa TikTok.
Kung mag-live sa akin, wala akong gloves. Oo.
Ha?
Wala akong gloves. Magulat sila. Mapanis. Sabi nga sa probinsya eh. Oh, baka mapanis yun pa rin, nakakamay ka. Ganun talaga yun, pangit pag naka-gloves. Pag nagmamasa.
Ano naman yan eh? Lulutuin na sa oven yan eh. Hello guys.
Sa iyong mga kamay, ako'y naghihintay.
Kumain ba si Kuya?
Oo, isa. Ano yun eh, hinat hinati ko eh.
Ito.
Kainin mo na itong isang malaki.
Uy, bakit? Madalawa na ako.
Kahit na. Kahit maglima ka pa.
Yo. Overdose.
Live niya, Kuya Mar?
Oh, take out.
Ha?
Take out.
Teka?
Hmm.
Paano ka?
Yung nakasulat na eh. Yung nakasulat na.
Bayad na?
Oh.
Kano?
Hindi ko. Ay, matay. Wala kang puti. Hoy. Wala kang puti.
Wala Wala.
Buti naman.
Bakit?
Wala lang.
Black lang meron.
<laughs> Black. Black Nazareth. Ay, pinapalalo ko lang puti. Madulas naman eh. Ito ba yun? Ba't malabsak?
Ha?
Ito ba yun? Ba't malabsak?
Ano?
Ito ba yun?
Alin?
Ba't labsak?
Ha?
Labsak.
Eh, ano eh, na madali yan eh.
Bakit?
May order na large, eh, wala na pala.
Sakto lang naman siya.
Kaya, ano, dito to.
Pugi pa rin.
Gwapo pa rin.
Pugi pa rin. Gusto. Ibaon mo, ibaon mo, masalimo. Hindi na, wala na. Spinachi.
Spinach.
<coughs> Daling, dali. Kape.
Hmm.
Ayun.
Ayoko na.
Medyo.
Ha?
Medyo pa.
Hindi nakakain na ako. Lagi na ang busog yun eh.
<laughs>